Hello guys! Magandang araw po. For today's video, share ko po sa inyo yung aking experience. Bale, bumili po ako ng iPhone sa Amazon using po yung aking Tabby. Yes po. Ang Tabby po is nagagamit po yan siya um, bumili ng mga um, installment dyan po sa my Middle East. Um, bali, ako po, nagamit ko po siya sa nung nasa Saudi po ako. And yes, legit po bumili ng iPhone sa um, Amazon using po yung aking Tabby. So, bali nung kinuha ko po yung, yung, yung aking iPhone is binayaran ko po siya ng six months. Ang maganda po sa Tabby is zero interest po siya. Kahit magkano po yung bilhin mo, basta wag ka lang pong um, mag-overdue. Wala po siyang interest. Pag nag-overdue ka na po, doon ka po magkakaroon ng interest. So maganda po talaga siya bumili ng, bumili ng mga gadget using po yung Tabby. Bale, experience ko sa Amazon noong uh, bumili ako, wala po siyang, wala po siyang interest, wala po siyang ano, down payment. Bale, ang mangyayari, yung pagkabili mo, kunyari ngayon mo siya bibilhin, um, babayaran mo, kasi i-divide yun ng anim. Oo, bali kasama, pagkabili mo niyan, ang babayaran mo lang is, bali yung one month lang. Yun lang siya. Yung unang hulog, kumbaga parang ganun. Yun po yung um, magiging bayaran ninyo. Tapos, online payment lang po siya, kaya napakadali lang. Basta meron kayong bank account sa, um, sa Saudi. So, yun ang nangyari sa akin. So, bale, one year na sa akin ngayon ang iPhone ko. Bale, binili ko is iPhone fifteen Pro two fifty-six G B po dyan sa, dito po sa Amazon. So, bale, ito po yun. Patunay na galing siya ng Amazon. Yan po siya. Amazon. Ito po siya. At hindi lang po iPhone yung nabili ko dyan sa, sa, ano, sa Amazon using po yung aking Tabby. Nakabili na rin po ako sa kanila ng, ng um, Android. Bale, yung Honor. Super legit din po. Wala akong naging problema until now. Tapos bumili na rin ako sa kanila ng yung para sa charger. Kasi ang iPhone wala siyang kasamang adapter. Kaya bumili na rin ako sa kanila. Tapos merong case. Tsaka yung ano, um, uh, screen protector. So, yun po yun. So, bali pala, nung, nung una, nagbabasa-basa muna ako ng mga reviews kasi doon sa Tabby app, marami ka pagpipilian. Meron doon Noon, may, may, may Vive, ano ba yun? Tapos, marami as in marami. Pero yung gamit, yung Amazon talaga is super legit. At kahit yung mga amo ko dun sa Saudi is yun, par, yun din po yung ginagamit nila. Sa Amazon din po sila bumibili ng, iPhone nila. Kasi mga, mga sa Saudi, di ba karamihan mga iPhone. So, dun talaga sila bumibili yung mga amo ko. Kaya, sinubukan ko rin um, bumili. So, legit naman siya. Until now, yung aking, uh, yung aking iPhone is super smooth. Wala akong naging problema talaga, as in. Wala akong naging problema. Tapos, ano pa siya, bale, after one year, saka lang ako nagbigay ng, rev- ng review ko. Kasi, dun ko lang, syempre, bago ka magbigay ng review, ay gagamitin mo muna siya ng bongga. <laughs> Kung, kung legit ba talaga, saka mo malalaman or masasabi na, na legit talaga siya. So, after one year, yung aking iPhone is um, ninety-nine percent pa rin, two hundred fifty, ano, two hundred, two hundred twenty-seven na charge na siya, cycle. So, ito po yun siya. Bali, ito yung case, doon din po to sa kanila. Sa Amazon ko rin to siya binili, sabay-sabay sila. Yan siya. Oh. Okay pa rin siya. And wala akong na-encounter na problema dito. Kaya legit talaga siya. Masasabi kong recommended talaga ang ano, bumili ng, bumili ng iPhone sa Amazon kung gamit nyo is Tabby. Super ano siya, super um, malaking bagay kasi nung, nung nandyan ako sa Saudi, nung binili ko to, ano, ayoko talaga siyang, although matagal ko na siyang gusto, bumili, uh, sana bibili, kaso, di ba sa Jarir, di ba cash, meron din naman din sa Tabby app, meron din namang Jarir, kaya lang, mas uh, subok na ng mga amo ko dyan yung Amazon, kaya sinubukan ko rin siya sa Amazon, and super legit siya, as in. Kaya sa lahat ng mga O F W na gustong magbumili ng, ng phone sa Amazon, gamit po yung inyong Tabby, yes, super legit po siya. Base po sa aking experience, super duper legit. So, yun lang yun guys. Eh, marami na rin ako nabili sa Amazon, yung, yung power bank, um, yung kahit yung, yung smartwatch ko, doon ko rin binili sa Amazon. Tapos, wala, as in super smooth, wala akong naging problema. Basta, pag ginamit, paalala lang, pag ginamit nyo yung Tabby ninyo, kailangan bayaran nyo siya ng on time kasi wala kang magiging problema. Pagka nag-overdue ka, doon ka lang magkakaproblema <laughs> kasi magbabayad ka na ng interest. At mabigat siya. Kaya dapat magbayad ng on time para hindi ka mag, hindi ka magkaroon ng problema. And makakaulit ka pa, diba? So, yun lang. Thank you for watching. Sa mga may gusto pong tanong, mag-comment lang kayo sa baba at susubukan ko pong sagutin yung mga tanong ninyo. Maraming maraming salamat po.